Hello mga kabrigada, at nandito na nga tayo sa kagilid-giliran ng Makati. Ayan! Party person!
Ang saya-saya.
At ayan na. Ay ano, kanina nga, no, napasayaw tayo dito, no, kasi nga maraming mga musikero dahil nga hindi naman fiesta, pero dahil na, ngayon na yung filing ng mga C O C ng ating mga kakandidato. Kaya naman kanina ay nagtanong-tanong na tayo dito sa kagilid-giliran at kasingit-singitan ng Makati. Kanina actually galing tayo sa Kalayaan.
Hmm.
Kalayaan, okay. At ngayon ay syempre, for the takbo-takbo tayo agad dito sa Makati. At eto na nga, nagtanong na tayo kanina nang sa question natin kung pabor ba silang tumanggap ng pera, no? Pero iboboto pa rin nila kung kanino yung nasa konsensya nila. At eto naman ang kanilang kasagutan.
Oo, mas mas okay yung ano, yung hindi kasi bawal yun eh, bawal yung ganun eh, nagbibigay sila ng pera eh. Labag sa ano yun eh. Siyempre hindi naman nila pera ang ano eh, pagka naka, pag nanalo na sila, babawiin lang naman nila ulit yan. Kaya mag- mag-iisip ka dapat bilang isang botante. Tsaka huwag ka matakot na biboto mo talaga yung tama.
Ah, hindi. Malinis ang konsensya ko dapat. Kung ano ang prinsipyo mo, kahit walang pera, yun ang susundin ko, yung prinsipyo.
Hindi naman lahat-lahat ng tao ay ano, botohin natin yan kasi mabait siya, ganyan. Pero kapag ka yung bibigyan na sila ng pera, naging ano na sila, yung parang pera-pera na yan eh, tanggapin na natin, ganun ba? Pero para sa akin, kung ano yung, kung sino yung nakakatulong sa tao, yun yung bobotohin mo. Eh, syempre kasi, di ba nakakatulong sila sa taong bayan, kailangan natin botohin. Hindi yung pira, pira, pira lang, pira ang labanan, di ba? Pagkatapos ng ano, bibigyan ka ng pera, tapos sunod, pag anong nangyari dito, hindi rin sila nakakatulong. Mas maganda na yung nakakatulong sa tao.
Pabor po ako, kukunin ko po yung pera, pero ako rin po masusunod kung sino yung boboto ko nararapat. Eh, kasi kung sino pong nararapat na para sa akin, kung sino gusto kong iboto, na madali siyang lapitan, madali siyang puntahan, ganun po.
Ah, opo. Pabor po ako. Pabor po ako. Eh kasi po, hindi naman po, ano eh, bigay po nila yun, hindi naman po kami nanghingi eh. Kaya kung sino po yung gusto kong iboto sa konsensya ko, yun po iboboto ko. Pero tatanggapin ko po yung pera pagka binigyan po ako. Kung may, kung may magbibigay po.
Ibigay.
At ayun, ayan, brigada kami, brigada kami. Oh, meron na akong ano, picture sa likuran. <laughs> Oh, so yun na nga, no? Kasi Opinion ka ni yes, mga fans ko po yan.
Dami mong fans ah.
Meron nga na po silang isisigaw.
Bayad ba yan?
Ano po ba ang isisigaw niya, sir? One, two, three. Ayan, nakalimutan nila ang isisigaw nila.
Oh.
<laughs> One, two, three, go!
<laughs>
Okay na nga, Brigada Double
May nauto ka dyan, ha?
Libreng, libreng merienda yan mamaya, ha?
Brigada Abner. Yes. Mukha nga po, sir, eh, kanina, ano, sila talaga yung mga nagpapatugtog dito, kaya mapapasayaw ka talaga kanina.
Hmm?
Pero ngayon, syempre, no, ay tatanungin na natin si sir. Ayan. Ayan, thank you for Chico. Ayan. Bale, Beke, yung question na po sana namin sa inyo, no? Ay, wala pa daw girlfriend si Kuya sa mga wala pa daw po siya boyfriend. Ah, uh, open si Kuya. Ayan. Um, sir, balik question lang po namin, no? Um, sir, pabor po ba kayo na tanggapin daw po yung pera? Since election na po niya, no, tanggapin ang pera pero iboboto kung sino yung nasa konsensya.
Hindi po.
Bakit po, sir?
Kasi magkakaroon pa po ng issue yan eh.
Magaling ulit.
Ah,
Ayun na nga, no? Sabi nga ni sir, no? Okay lang, ay hindi daw siya kaya. Pero baka meron kayo batiin ko batiin, sir.
Hmm.
ah, binabati ko nga po pala ang aming kapitan, si Enzo Angeles. Number one po sa amin yan, Guadalupe Viejo.
Ay, okay na. Okay naman, Brigada Double Brigada Abner, no?
Hmm.
Mukhang napapalakas ng ating mga supporters dito sa likuran. Mukhang papasayawin pa daw nila mamaya ako. <laughs> Ayun. Kaya naman, Brigada Double Brigada Abner, in the heart of Ay,
Bakit mamaya pa? Ngayon na.
Oh, sample.
<laughs> Ngayon na, sample.
mamaya daw, sir. Bawal daw po kasi sila magtugtog na. Sample daw po.
Ah, sample, sample.
Sir, sample daw po ng sayaw.
Hindi ikaw, ikaw.
One, two, three, go!
Ikaw.
Okay na po, ayan.
Nako, kama- kamay lang kumikilos.
Ayan yung kakasample, mga kabrigada. Kaya naman, in the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News of Manila, sa Music and News Authority.
Tira! Brigada!